Isa mga ano, mararanasan din ni ano yan ni makaka-recover din yan.
Alam to, alam.
Lahat na makaka-recover, di ba?
Unahan lang, sana mauna siya.
Kaya una, anuhin mo na, Weng. Umpisahan mo na.
Ata, sana mauna siya kasi pag nauna isa, ay nako.
<laughs> Mo.
Wala talagang makukuha to.
Dapat ikuhaan lahat ng gamit mo, anuhin mo na, ilista mo na, eto yung akin, eto akin.
Wala siyang gamit pa.
<laughs>
<laughs> Hindi, may gamit siya dun, yung aming damit niya. May pangalan niya ni Ewen.
Eh, kahit na nga yata damit, hindi ayaw ibigay sa kanya eh, nung panahon na ano.
Uy!
Stephen, sapatos.
Ewan ko, wala akong masabi kay Erwin. Pero gumanda naman ang katawan ni Erwin. Hindi naman.
Gumanda talaga yung katawan ni Tito Erwin.
Nagkaipin naman siya.
Pogi ako nung tal.
Kaya nagkamotor, kaya akala ko yung motor kanya.
Isang linggo lang, kayang-kaya mo na yan. Para mabigyan ka ng
Yan. Mga family, love your family guys, mga ka-idol. Please subscribe my vlogs. Itong kulitan ng mga family, mga magpipinsan. Ayan ang dalawa na sasakyan.
yung mga ano doon,
<laughs> Hello. Sabi niya, hello.
Hello po.
<laughs>
Kasi kasama yan sa yun, nandun lahat yun.
Welcome to my vlogs.
Walang ano eh.
Ayan si Poging Bagsik nang nangungulit sa kanyang dalawang pinsan.
Walang galing Wala talagang gala. Ang gala mo lang talaga yung talagang holiday na ano.
Ayan ang kanya, aking mga pamangkin.
Tara na, ihi na.
Oo, kasi hindi habang buhay eh, yung mata mo eh, pwede pa sa
Mga advice, advice, advice sa mga anak na nasa abroad. At ang isa naman ay ito, busy-busy sa paggawa ng kanyang gulong.
Ta, to.
Oh, welcome to my vlogs. Oh, sige po. Thanks. Thanks and please subscribe <laughs> my vlogs and click the bell button for more update.
Poging pamangkin. Poging pamangkin.
Yan ang kanyang rider yan.
Ta, ala?
Rider yan.
Pupunta rito, alas 6.
See?
Ay, di ko lang alam lo kasi madami silang ano eh.
At ang isa pang guwapings ng mga riders.
Madaming reband. Lima yung nire-reband nila.
Riders without motor. <laughs>
<laughs> Sa pula.
Yung motor niya
Ay, get lumatos. Teka lang. <laughs>
nakakadena dun sa kanyang waswit.
Natawa na ka na sa'yo, no?
<laughs>
Pa!
Anuhin mo nga kung makakapunta para uwi na ka rin kami.
Oo, kasi gabi na eh.
Di makakapunta, lo. Sinabi niya na sa akin kanina.
Ay, hindi ba? Ay, uwi na kami. Maambon na mga kalodi. Mega mega shout out po.
Ah, nag-message ba? Tanong ko po pag uwi ko.
Mambun, mambun tayo.
Maambon. Wala ka bang pang chat?
Hindi din makakano yun, ta, kasi busy yun eh.
I-chat mo na para uwi na kami. Uwi na rin kami. Ay, pumunta ka doon, be. Sa loob ng ano.
Gagasgas yan! Bitbitin mo na!
Yan. Naku, nauulanan na. Tayo na po.
Oo nga, dadalhin ko nga yan.
Ang aking brotherhood. Ayan. Ang gwapings nating brotherhood.
Ano kuya, mauna na kami kuya.
Oo, sige, tayo ko si Osang na uwi na rin.
Ah, sige.
Ayan na, naambon na. Ingat kayo, ah.
Amo tita.
Sige, God bless.
Pasok pa kami kuya bukas.
Sige, ingat, ingat.
Ng Shopee Rider. Suot niyo yung helmet niyo. O, ingat kayo. Maambon, magsuot kayong helmet. Eto, walang helmet, kundi face towel lang. Okay guys, mega shout out po. Thank you for watching.